Mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan natin ang mga senyales na sobrang mahal ka at iniibig ka ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo at muli, be inspired! At ang unang signs ka-inspired na sobrang mahal ka at iniibig ka ng lalaking mahal mo is, sa isang araw, nakakailang sabi siya sa'yo ng I love you. Yan ang unang senyales ka-inspired kapag ang lalaking yan, sino man yan sa buhay mo, boyfriend mo, mister mo, o manliligaw mo, ay talaga namang ka-inspired. Sobrang mahal ka, sa isang araw nga eh, nakakailang sabi sa'yo yan ng I love you. Alam niyo mga ka-inspired, ganyan ang tunay na pag-ibig. Yan ang totoong pagmamahal. Diba? Dapat mapansin mo yan. Kapag ang lalaki ay consistent, tuloy-tuloy, hindi nagbabago, araw-araw, sinasabi niya sa'yo, talaga mang ka-inspired, nababasa mo, naririnig mo, lagi niyang pinapaalala, palagi niyang pinaparamdam, palagi niyang sinasabi, palagi niyang chinachat, tinetext, palagi niyang pinaparinig sa'yo na mahal ka niya, nakakailang sabi pa siya sa isang araw ng I love you, eh talaga mang sobrang mahal ka niyan. Ganyan ba ang boyfriend mo sa'yo? Ganyan ba ang mister mo sa'yo? Eh baka sabihin ng iba ka-inspired, di ba may mga lalaki naman na hindi showy o hindi masyadong ipinapakita yung kanyang nararamdaman. May mga lalaki na tahimik lang. Alam niyo mga ka-inspired, palagi niyong tatandaan na ang pag-ibig kailanman, kapag ito ay tunay at sobra, hindi ito maitatago at sa mga palatandaan ay lagi niya itong masasabi sa'yo. Ganyan yan ka-inspired kahit gaano pa yung kaseryoso, kahit gaano pa yung katahimik, kahit hindi pa yung showing tao. Kung siya nakakaramdam ng pag-ibig, sasabihin niya yan sa'yo. Tandaan mo yan ka-inspired. So, sa mga dapat niyong malaman. Dapat yung tandaan upang masabi mo ang part ng lalaki, sobrang mahal ka at iniibig ka talaga. Sa isang araw, nakakailang sabi sa'yo ng I love you. O halos araw-araw, palagi niya sinasabing mahal ka niya. Ka-inspired. Pangalawang sinyales ka-inspired na sobrang mahal ka at iniibig ka ng isang lalaki, nahihiya pa rin siya sa'yo at iniisip palagi ang mararamdaman mo. Yun ang pangalawa ka-inspired. Yun ang pangalawang palatandaan. Senyales ng isang lalaki, sobrang mahal ka at toong iniibig ka. Siya ay nahihiya pa rin sa'yo at iniisip niya pa rin palagi ang mararamdaman mo. Ganyan yan ka-inspired eh. Alam niyo, ang tunay na pag-ibig ay sabihin nating puro. Ibig sabihin eh, talagang iniisip, concern ang, sa mararamdaman ng babaeng mahal niya o taong mahal niya. Dahil masasabi bang tunay na pag-ibig ang inaalay sa'yo ng isang tao kung siya ay walang ingat sa pinapakita at pinaparamdam niya sa'yo? Masasabi ba ang tunay ang pag-ibig at pagmamahal niya kung napakakapal na mukha niya upang lagi kang lokohin at paiyakin, saktan pisikal, talaga namang ka-inspired, pagsabihan na kung ano na masakit na salita?
Yun ba ang tunay na pag-ibig sa'yo? Ang tunay na pag-ibig ay may pag-iingat sapagkat ang pag-ibig ay mabuti. Kailan pa naging hindi maingat ang kabutihan? Ang hindi maingat yung kasamaan, yung hindi totoo. Ka-inspired, kung ang boyfriend mo o mister mo ay ganyan sa'yo, mahihiya pa rin siya sa mga ilang bagay patungkol sa inyong relasyon o sa inyong buhay. At lagi niya pa rin iniisip ang mararamdaman mo sa kung anumang dahilan o paraan, ay mahal ka niyan ka-inspired. Isa yun sa mga signs na tunay ang pag-ibig niya sa'yo. At isa rin yan sa mga sinyal sa sobrang mahalaga ka, sobrang mahal ka niya, ka-inspired. Pangatlong sinyal ka-inspired na sobrang mahal ka ng isang lalaki at iniibig ka talaga niya is namimiss ka agad. Yung pangatlong inspired na sinyal sa palatandaan ng lalaki ay lubos na umiibig at nagmamahal sa'yo. Namimiss ka agad, di ba? Kaka-date nyo lang, kakakita, kasan kanina lang magkasama kayo. Namimiss ka niya agad. O magkausap lang kayo sa phone, o magka-chat, magka-text, magka-call, magka-video call, di ba? Tapos mga ilang oras lang, namimiss ka na naman agad niya. Nagiging needy sa'yo. Ganyan yan eh, nagiging needy. Kala nyo ba mga babae lang ang nagiging needy? Pati mga lalaki, nagiging needy rin yan. Walang pinipili ang pag-ibig kapag ito ay pumasok sa puso nino man. Hahamakin ang lahat pag mamasundan ka lamang at mapaibig ka lamang, maparamdam lang sa'yo ang mahal na mahal ka niya at mabigyan ka lang ng panahon, ka-inspired. Pansinin mo ang bagay niyan. Ganyan ba ang partner mo sa'yo? Namimiss ka niya kaagad? Palagi niya rin ba sinasabi sa'yo yan? Miss kita. Nagtataka ka, sinasabi mo, di ba kanina magkausap lang tayo? Di ba kanina magkasama lang tayo? Di ba kanina nakita mo na ako? Di ba? Eh, ganyan talaga eh. Kahit naman ikaw pag nagmahal ka, siguro yung iba sa inyo naranasan na yan, na umibig, nagmahal, na in love, di ba? Madaling makamiss. Namimiss agad yung boyfriend, namimiss agad yung asawa, yung partner lalaki, namimiss mo agad. Kanina lang magkausap kayo, kanina lang magkasama kayo. Ganyan yan sapagkat lagi siyang nasa isip mo. At lagi siyang nasa puso mo. Dahilan kung bakit nakaramdam ka ng pangungulila sa kanya. Dahilan kung bakit palagi mo siyang hinahanap. At nasasabi mo sa sarili mong namimiss mo siya. At nasasabi niya sa iyong namimiss ka niya. Ka-inspired, isa sa mga signs na ang isang lalaki lubos kang mahal at tunay kang iniibig, ka-inspired. Pang-apat na senyales ka-inspired na sobrang mahal ka ng isang lalaki at talagang iniibig ka niya is willing palagi mag-sorry at magpakumbaba. Yung pang-apat ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag isang lalaki, sobrang mahal ka, tandaan mo, handang magpakumbaba yan. Sapag, sapagkat ang tao kapag nagmamahal, ayaw niyang masira ang relasyon nila ng taong mahal niya at mawala ito sa kanya. Nagiging matalino rin sa bagay na yon. At handang magpakumbaba, handang mag-sorry, magpakumbaba.
Diba? Minsan nga kahit ikaw may kasalanan eh. Kahit ikaw yung may mali, kahit ikaw yung may pagkukulang, kahit ikaw yung toxic, siya pa rin yung nagpapakumbaba, siya pa rin yung nagsusorry. Dahil iniibig ka niya, mahal ka niya. Ang iniiwasan nila ay masira kayo. Ang iniiwasan nila ay mawala ang pagmamahal mo. Ang iniiwasan nila ay mahiwalay siya sa'yo. Ang iniiwasan nila ay maghiwalay kayo, maagaw ka ng iba, talaga namang ka-inspired kalimutan mo siya. Ayaw niya mangyari yun sapagkat mahal ka niya at iniibig ka niyang tunay sa puso't buhay niya. Kaya naman ka-inspired siya ay handang mag-sorry kahit ikaw pang nagkamali. Handa siyang magpakumbaba sapagkat mahal ka niya. Sobrang mahal ka niya. At patandaan niya na tunay ka niyang iniibig, ka-inspired. Panglimang senyales ka-inspired na sobrang mahal ka ng lalaki, tunay ka niyang iniibig is proud siyang isama ka sa kanila. Panlima ka-inspired. Diba? Naranasan niyo ba yan? Ginawa ba sa'yo ng boyfriend mo yan? O dati ng mister mo? Ng partner mo ngayon? Sinasama, proud siyang isama ka sa lugar nila, sa bahay nila. Ipakilala ka sa pamilya niya, sa mga kaibigan, kamag-anak niya. Talaga naman di siya nahihiya at proud pa siya. At wala siyang tinatago sa iyo, pinapatunayan niyang tunay ang pag-ibig niya sa iyo. Hindi yung katulad ng iba. Huwag naman sana masaktan dyan. Di ba yung iba dyan, tinatago lang. Ayaw ipakilala sa magulang ng lalaki. Nag- nagagalit ka na, nagtatampo ka na, naiinis ka na. Diba? Nag- napapaisip mo na, nag-overthink ka na. Bakit ayaw kang ipakilala ng partner mo lalaki sa pamilya niya? Bakit ayaw kang ipakilala ng lalaking mahal mo sa kanila? Ayaw kang dalhin. Diba? Kahit sa mga kaibigan niya, ayaw niyang ipakilala ka. Para bang tinatago ka, para bang may nililihim siya. Para bang may iba siya, para bang may something sa kanya. Kaya inspired pagka ganyan, dapat mag-obserba ka. Alamin mo ang totoo, dapat gamitin mo ang utak mo. Huwag laging puro puso, huwag kang magpakatanga. Huwag kang masyadong marupok, huwag kang martir. Gamitin mo ang talagang isipan mo upang di ka malaman hanggang sa huli. At lagi mong tatandaan na hindi puro pag-ibig dapat. Pinapairal mo din dapat ang iyong logic at ang iyong pag-iisip upang maligtas ka sa pagka, talaga namang pagkalugmok sa pag-ibig ka-inspired sapagkat napakasakit masaktan. Iligtas mo palagi ang sarili mo. Alamin mo palagi ang totoo. Ka-inspired. Sa sa mga talagang dapat mong tandaan, pinapakilala ka ba niya sa pamilya niya? Kilala mo na ba ang pamilya niya? Diba? Tunay niya ba ang pamilya yan? Dapat alamin mo ang totoo. Kamukha niya ba yan? Ka-inspired. Isa yun sa mga talagang signs. Proud siyang dalhin ka sa kanila at talagang malaman ng lahat ang tungkol sa inyo. Hindi siya natatakot, hindi siya nahihiya. Signs na sobrang mahal ka niya at tunay ang pag-ibig na iniaalay at nilalatag niya para sa iyo, ka-inspired. Pang-anim senyales ka-inspired na sobrang mahal ka ng isang lalaki, tunay ka niyang iniibig is kasama ka palagi sa bawat panalangin niya, yung pang-anim ka-inspired. Alam mo ka-inspired, syempre, isa yun sa mga talagang tunay na senyales talaga kapag mahal ka ng sobra ng isang tao, lalaki man o babae. Lalo na mga kalalakihan, lagi kayong sinasama sa panalangin niya. Una sa lahat, hindi naman lahat ng lalaki mahilig manalangin. Hindi lahat ng lalaki nagpi-pray. Tapos bukod doon, sinasama ka pa niya sa pray niya, sa, pagpa, sa pananalangin niya sa Panginoong Diyos, di ba?
Eh, ka-inspired, paano ko malalaman? Nakakasama ko sa panalangin niya. Minsan sinasabi niya yun sa'yo eh. Alam mo, sinama kita sa kanina, nagpray ako, sinama kita sa panalangin ko. Okay naman, di ba? Sinasabi niya sa ibang tao, nakalagi kang kasama sa panalangin niya. Kapag ganyan sa'yo ang part ng lalaki, mahal ka niyan. Kasi naaalala ka niya. At concern sa'yo, nilalapit ka niya sa Diyos. At lubha, lubha kang mahalaga sapagkat sa dami ng kakilala niyang tao sa mundo, sa dami ng kamag-anak niya, sa dami ng pwede niyang maisip na ilapit sa Panginoon, isa ka sa naiisip niya. Isa ka sa pinakamahalagang talagang pinapakiusap niya sa may kapal at sa kataas-taasan, ka-inspired. Sa mga dapat mong tandaan at dapat mong malaman upang masabi mo na ang boyfriend mo o mister mo, ang partner mo lalaki, mahal ka talaga o sobrang mahal ka pa. Palagi kang kasama sa panalangin niya, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe, ay Max Five, click nyo po yung subscribe, click nyo na po notification bell upang ma-notify kayo dito sa YouTube pag may bago akong i-upload na video. At sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, makausap po ko tungkol sa inyong problema sa pag-ibig, sa chat man yan, call or video call. Pa-message lang po sa aking Facebook, ay may profile picture ko. Pag di nyo ako mahanap sa F B, sa Messenger, search yung pangalan ko, ay yung profile picture ko. At ako mismo ang magre-reply sa inyo, ka-inspired. Maraming maraming salamat, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!